Ito pa oh. Ayos sa mga ano, parang yung pintura. Alam mo yung pintura? Ayos oh. Pudpud lang oh. Oh, oh. Ayan oh. Oh. Yan. Oh. Budbud lang ni Kuya eh oh. Oh, dalawa pa sila eh oh. Oh. Grabe oh. Para lang yung pintura ni sina, ano, sinasandok eh oh. Grabe. May tabo sila na maliliit eh. Para silang tasa. Kinakawkaw lang dun sa loob. Tapos ginaganon-ganon. Asa ka pa dyan. Malamig dito eh. Ayan oh. Ayan. Yung mga bibili nag-aabang na eh oh. Ayos talaga itong mga luto nila eh. Yung mga gumawa sila ng mga almusal. Almusal yan eh, tuwing umaga. Yan yung ginagawa nila. Almusal tuwing umaga. Ayan. Parang yung pintura yun, yun, oh, tingnan mo oh. Grabe oh. Ano kaya yan? Yung harina lang sa nilagyan ng tubig. Mm, yan. Kaukaw lang. Sige. Kaukaw lang kaukaw. Ayan. Hindi yan sasarap kung walang kamay. Tandaan nyo yan. Ganun sila gumawa sa India. Kung walang kamay, hindi yan masarap. Walang bibili sa'yo. Kailangan yan may kamay. Gagamitan nila ng kamay. Yan, lalagyan na ng red sauce. Red sauce yan eh. Yung, ma yung masala. Alam niyo yung masala powder, guys? Napakabango niyan. Sobrang napakabango ng masala powder. Ayan, lalagyan na ng ano. Ano kaya yan nilagay? Cheese. Ayan, butter. Oh, parang puti lang siya na harina eh. Oh, oh, dami tao bumibili oh. Ano yan, butter. Lagyan ng butter. Yung buti na lang may ano, yung sansi oh. Nahiya pa sila eh. Nahiya eh. Ginamitan ng sansi eh. Dapat kamayin nyo na lahat yan. Walang nang huwag nyo na lagyan sansi. Total, kinamay nyo na lang din naman eh. Oh, yung balat ando doon pa yo. Oh, yun oh. Iniwan lang yung balat doon sa ibabaw. <clears throat> Hindi nga masarap ang pagkain mo sa India, alam mo. Hindi masarap ang pagkain kung hindi yan kinakamay. Hindi mo lalagyan ng mga uh, kamay. Ayan oh. Oh, butter, pahid ng butter. Tak-tak lang nila yung ano, sansi. Yan. Ganun sa India, guys. Sa India, alam mo. Pag malinis ang pagkain, di walang bibili sa'yo.
Ganon. Walang bibili sa'yo. Kasi hindi sila, hindi sila tataba. Hindi sila malusog. Yan, masala powder. Sibuyas, yan. Dalhin mo na yan. Dalawang kamay mo na. Isa-isa lang kamay. Dalawahin mong kamay na. Para ano na, matapos na yan. Tuwan-tuwa si Bigote kasi nagluto eh. Oh, lagyan pa ng butter. Yan, kunin mo na. Ano yan nilagay? Grabe sila oh. May sansi naman sila ginamit kanina. Bakit kailangan pa nilang hindi gamitin yun? Gamitin na ng buo. <clears throat> Yogurt. Yan, yogurt yan eh. Ayan. Basta alam ko yogurt yan eh, yogurt. Ayan oh, yung sansi oh. Dala-dala niya. Kulang daw yung butter. Lagyan daw ng panibagong butter. Ayan, kinchay. Buhos mo na yan lahat. Budbud mo na yan. Ang daming sayang. Kulang, may kulang pa. Buhos na yan. Yan oh. Sarap niyan. Yan ang pagka-luto ng mga almusal nila. Pagkatapos mong kumain, banyo ka. Sigurado kang purarat ka sa banyo. Hindi ka tataba dyan kung walang kamay na panlasa nila. Ganun yung luto nila sa India. Ayan oh, kumukulo-kulo na siya oh. Hayaan lang pakuluin. Ayan, luto na oh. Ayan, yung mga almusal nila oh. Yan. Ayan, kulang daw sa ano. Kinakamay lang, nilagyan lang oh. Ayan, mga luto sa India talaga. Gusto mong, yan, lagyan na sa plato. Luto na yun sa'yo. Ayan, sarap niyan. Ayan, kulang sa, sa kulang daw sa harina. Lagyan mo ng harina. Ayan. Mm. Hindi sasarap niya kung walang kamay. Tandaan nyo yan. Nagpapasarap niya yung kamay. Yung dumi ba? In short, dumi. Yan, oh. Tingnan mo, malulusog sila, matataba sila kasi. Eh, nagpapa, magpapalakas kanila, nagpapataba yung lasang kamay nila. Ayan, tandaan nyo. Ayan, tapos. Oh, saglit lang yung ano, oh. Oh, yan, oh. Para sa ano, sarap niyan. Kainin na natin yan, may lasang ano yan.